Di ba? Ayan o guys, oh. Talisig. Ayan, malapit na tayo guys. Sakto lang yan. Pagbalik ko doon sa pinaglulutuan, ay gutom na ako. Ito. Yun lang. Ay, meron naman. Kanya nga lang, kakaunti. Nakita ko na guys, meron siyang konti. Pero pagka ano, minsan kami nagpupunta rito, eh madami talaga. Ay, ang ganda ng ibon, no? Alam niyo ba itsura nan guys? Ayan, oh. Ayan ang talisig. Ayan na. Kung napanood nyo yung dati kong video, eh, dito rin ako nanguha nung nakaraan. Ayan o. Ayan o, meron siya guys. O, kaya lang kakaunti. Doon sa taas, tingnan ko kung meron pa. Ayan. Ayan guys, oh. May nag-aalaga ng lupa na to. May mga sagingan. Tsaka mga rambutan. May kaimito. Kaya itong lugar na to sigurado may naglilinis. O Ayan. Kuha lang po ng talisig. Okay na to.
Di ba? Ayan oh guys, oh. Talisig.